Yun guys, ito nga palang diagram na to para to sa gustong gumamit ng isang relay lang pero gagana ang MDL at LOUDHORN. Yan. Pero hindi naman to advisable gawin kasi yung horn na switch natin may sarili naman talagang linya yan. Pero kung gusto mo lang gawin to o trip mo lang, pwedeng pwede naman talaga. Yan. Siyempre, ang kailangan mo dito, ang pinaka main source talaga dito na relay na gagamitin mo ay dapat Bosch. Yung Bosch kasi, 5 pin yan, SPDT, yung output niyan, parehas 87. So parehas normally open yun. Pag nag-trigger ka, tsaka lang yung magko-close at parehas yang may supply. Kung anong input mo sa supply, yun din yung output mo dun sa 87. So ito yung pinakasimulang simula ng diagram niyan. Siyempre sa relay, meron tayong 30. Yan, ayun yung nakakakabit sa battery supply. Siyempre, mag-series ka ng fuse para sa protection. Tapos ngayon, yung 85, 86 natin, yung coil, pwede mo rin pagbaliktarin yan. Depende sa'yo kung sa 85 ka maglalagay ng ground or sa 86. O kaya, kung gusto mo, para mas safety, maglagay ka ng diode para magkaroon ng polarity yung sa coil mo. Yan. So ngayon, ginawa ko dito, 86 na lang ang ginround ko, yung 85 ang ginawa ko, accessory wire. So yan, ibig sabihin ng accessory wire, ayan yung supply ng motor na once na nag-on ka ng susi, meron lumalabas na supply. Ayun yun. Yan, depende sa motor. Kung may Yamaha, katulad yan, brown, sa Honda, black, yan, sa Suzuki, orange, yan, sa mga Kawasaki, brown, yan yung mga accessory wire na ibig sabihin. Kahit ano naman wire doon, once na nag-open ka, may supply. Yan. Yan, ngayon, dito na muna tayo sa isang output niya, sa 87. Yan, yung 87 niya, nakapunta yan sa tri-switch. Yung tri-switch kasi na yan, ang line niyan, may common, may high, tsaka may low. Yung common na yan, yan yung pinakapondohan ng supply. Yan, once na switch mo siya sa high, yan, magkakasupply na yung high ng mini driving light, iilaw yung high. Na once na switch mo siya sa low, iilaw yung low ng mini driving light. Yan, tapos yung isang line ng mini driving light, naka-ground lang din. Kasi ang mini driving light, 3 wires yan. High, low, tsaka ground. Yung iba, 4 wires para sa pampasing. Yan, di tapos na tayo sa isang output niya. Punta naman tayo dito sa isang output na 87. Yung nakikita nyo output na 87, nakatap siya sa kanya-kanyang terminal ng LOUDHORN. Yan, tigi-isa. Positive yan, steady positive yan. Yan, tapos yung isang line niya, ayan yung pumunta sa ground na may nakaseries na switch. Yan. Ibig sabihin, yung 87, may supply na agad yung PR na positive na yan. Para lang siyempre gumana yan, kailangan ng ground. Yan. Kaya ngayon, pag nag-switch, pag nagpindot ka ng switch, magkaka-ground yung horn, tsaka siya gagana, tsaka siya tutunog. Yan. Ganun lang yan kasimple. Yan. Kung gusto niyo makita yung actual nito, ipopost ko na rin kasi hindi ko pa napopost to dito sa YouTube, nasa Facebook lang. Yan. Kung gusto niyo makita, Gagawa rin ako ng video nun. Yan, ganun lang kasimple.